Hello, hello mga tay. Dito tayo sa may bagong bin.
It's shoutout time! Shoutout kay Miss Jane Puno at sa Puno Family, Helen and Tots Puno, sobrang thank you po. Nakakataba po ng puso ang pagsuporta niya po. Michelle Locsin, sabi niya parang may bago akong susubaybayan, thank you po. Brenda Osorio, dito rin po siya sa Australia. Edeline Tolentino from Ilocos Norte. Linda Cadiz ng Nasugbu, Batangas. Victoria Caballero ng Nueva Ecija. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta.
Ayan, ayan mga day. Ayan na ang ating mga naharbat sa bagong Mr. Bin. Kinabahan din ba kayo? Nakarami din tayo ha. Kumpletos ricados na. May karne, may biskwit, may inumin pambata, may dilata, may gamit. O, di ba? Saan ka pa? Kay Mr. Bin ka na. Ayan, may bagong medyas pa oh. Terno, bagong-bago. Dalawang pares ang naharbat. May nakuha rin tayo nitong Strepsils. Ayan, Strepsils Extra. Bagong-bago. Tingnan natin ang expiration niya. Ayun oh. Kita niyo ba? Next year pa, 2026. Nakakuha rin tayo nitong book, pambata. Nakakuha rin tayo nitong peach. Isang jar ng peach, ayan. May nakuha rin tayo nitong Sirena tuna. Ayan, malaki siya. Parang sa atin, yung parang century tuna natin. Ayan. Tinapon na nila kasi nahulog siguro to. Kaya ayan na, yupi na. Ayan, dalawa sila na malaki. Mas grabe itong isa, oh. Pero pwede pa yan. May nakuha rin tayo nitong Heinz mayonnaise. Ayan, pampizza yata to. Ayan, dalawa sila. May nakuha rin tayo nitong Pyrenees. Dipping sauce sa manok. May nakuha rin tayo nitong Zymil Full Cream Dairy Milk. Ayan, tatlong laman. May nakuha rin tayo nitong Heart Active Milk. Reduces cholesterol. Uy, maganda yan sa health. Nakakuha rin tayo nitong low carb bread. At may nakuha rin tayo nitong tatlong sweet corn. Ayan, tatlong laman. May nakuha rin tayo nitong Sakata. Sakata Stars Cheddar Cheese. Ay, mga biskwit ba? May nakuha rin tayo nitong extra. Bubble gum yan mga day. May nakuha rin tayong mini eggs, twirl, at napper. Mga chocolate mga yan mga day. So may nakuha rin tayo nito. Mango graham yan na nasa cup mga day. So ayan, dalawa.
May nakuha rin tayo nitong Yakult. Ayan, 10 ang laman. O, diba? Nakakuha rin tayo ng isang dosena ng itlog. Ayan. At itong coconut rolls. Crispy. Mukhang masarap to. Meron din tayong nakuhang cooking bacon. At meron din tayong nakuhang middle bacon. O, diba? Iba't ibang klaseng bacon. Nakakuha rin tayo ng shaved ham, triple smoke. Ayan. Nakakuha rin tayo nitong herb and garlic beef sausages. Ayan, kompleto na ang ating almusal. May itlog, may ham, may hotdog, may bacon pa. Nakakuha rin tayo nitong hot smoked salmon. Nakakuha rin tayo ng spaghetti bolognese. At itong pork chops. Ayan, dalawang laman. Ang kakapal ng hiwa. May nakuha din tayo ditong hotdog franks. Ayan, mahahaba yan sila. Pinakukuluan mo na yan. May nakuha rin tayong pakpak ng manok. Isda, basa, fillet. Ayan. May nakuha rin tayong chicken thighs. At pecho ng manok. And another pecho ng manok. So, nakadalawa tayong pecho manok. May nakuha rin tayo ditong chicken legs, 2 kilo. Ayan, ang lalaki nila. Oh. Nakakuha din tayo nitong chicken tenders. Ayan, ready to fry na yan. Breaded na sila. Ayan, dalawang pack. So, ayan ang mga naharbat natin for today mga day. Tara, at samahan niyo ako maglinis ng ating mga naharbat na mga karne. So today mga day, papakita ko sa inyo paano ko nililinis ang mga nahaharbat natin ng mga karne kay Mr. Bean. So ayan. Tingnan niyo naman ang mga karne, napakaganda. Ang lalaki pa ng hiwa. So ayan, inuhugasan natin ng ilang beses ang ating mga karne. Tapos i-drain natin. Saka natin ibabalot yan. At pag nabalot na, ay ilalagay ko na yan sa freezer. So hindi lang tayo punas-punas. Talaga make sure natin na malinis ang ating mga karne. Ginajackpot na naman tayo sa mga karne kaya marami tayong nakuha. Oh. Ang gaganda pa naman ng mga karne. Gaganda pa ng kulay nila, fresh pa.
Ang kinaganda dito sa gripo dito sa Australia, ang mga gripo dito ay mayroon ng automatic na mainit. Pwede mong i-adjust ang gripo mo ng mainit na tubig o yung normal lang na timpla. So hindi mo na kailangan magpakulo o ano man para matanggal ang mga bakterya o ano man, mga germs ba. Nung unang dating namin dito sa Australia mga day, alam niyo ba, namili kami ni Mr. dun sa grocery ng mga meat. Tapos pag uwi namin, hinugasan ko yung mga manok. Sinabihan niya ako, "Bakit mo hinuhugasan yung manok? Hindi namin hinuhugasan ng manok namin dito," sabi. Inamoy ko yung manok ko, nga wala palang amoy. Pero alam mo naman, nakasanayan na natin sa Pilipinas, di ba? Pag bumili tayo sa palengke, hugasan na natin. Rekta na ba? Matik na. Hugasan na yan pagdating sa bahay. So, ito na ang ating mga nalinisang mga meat at ilalagay na ito sa mga freezer. Thank you for watching mga Marcy. Bye!